Luluto tayo mga mamshi ng binanging tilapia. Wow! Sarap nito mga mamshi. Walang uling kaya dito ako nagbangi sa gasol. Ang bango ng ating binanging tilapia. Sarap nito mga mamshi. Hindi ko na lang siya nilagyan ng kamatis sa loob. Yung head naman ng tilapia na isa ay lulutuin natin dito sa kinamatisang tilapia. Ang ating binanging tilapia mga mamshi. Yummy yummy yan. Let's eat. <laughs> Yan, niluluto natin ang napakasarap na binanging tilapia. Diba? Pag wala kayong uling, yan ang solusyon. <laughs> Sa gasol na lang tayo magluto. Ito lang ang luto ng mamshi ngayon. Yan, kinamatisang tilapia at binanging isda na tilapia. Good morning mga mamshi guys. Tayo nagluluto ngayon ng binanging tilapia. Yan. At saka kinamatisang isda. Yan. Yan ang ating inihaw. Ihaw-ihaw. Butit may kaliskis to mga mamshi. Kaya ano, hindi masyadong kumapit yung ano niya, balat. Yan ang ating inihaw na tilapia. Yummy yummy. Matisang tilapia. Head ng tilapia ang ating sinabawan. At nilagyan natin siyang kangkong. Yan, para masarap. Sarap ng sabaw mga mamshi. Yan, ang tilapia natin. Niluluto pa natin siya, mga mamshi. Sarap-sarap niyan. Ihaw na isda.
Paluto na siya, mga mamshi. Yummy, yummy. Ito ngayon ang ulam natin. Inihaw na isdang tilapia. Buhay pa siya kanina. <laughs> Kaya fresh na fresh ang ating tilapia, mga mamshi. Yan. Ang laki niya. Fresh na fresh na tilapia. Ito ang ating ulam, mga mamshi. Paho, kamatis, labanos. Yan. Ang sarap. Binanging tilapia. Wow! Yummy, yummy! Let's eat, guys!